Usok na yun. <clears throat> Dito yung ano. Dito tayo sa Baguio. Ito ay sa Burnham Park. Yan. Ito ay Burnham Park. Pero sa taas ito banda ng Burnham Park. Dahil kumain tayo nitong bulalo. Yan, oh. Yan. Ito ay Baguio. Wow! Baguio. Di ba? Yan, oh. Burnham Park. Yan, Burnham Park. Yan, yan dyan. Yan, oh. Burnham Park. Diyan tayo sa Burnham Park. Oh, dito. Ganda. Talaga naman, oh. Ah, bumaba na yung nag-uuling na usok, oh. Talaga, sus.
Nakaingin.
Bahay pa yun ako. Naku, wala na talaga, oh. Anong tawag sa English yan? Wala na, subdivision.
Si Cynthia Villar.
Andyan.
Cynthia Villar yan.
Oo.
Subdivision.
<laughs> Jesus, Ginoo ko. Grabe na yung mga bahay dito sa Baguio.
Old Church, Strawberry Farm dito.
Nako. Ang mga ugat ng mga kahoy niyan, puro na kabilya, puro na, ayan, oh. Sus, mga bahay dyan.
Pagkaraan ng 300 metro, kumaliwa.
Pati bulilyaso tayo nito ni ano yung nagsasalita din. O, ayan, oh. Sus, grabe mga bahay, mamo. Ah, grabe. Ayan, dito tayo ngayon sa Igorot Stone Kingdom dito sa Baguio. Ayan, oh. Igorot Stone Kingdom. Gaganda na pagkagawa, no, sa taas, oh. I-ganon natin. I-ano muna natin yung, i-zoom natin yung ano. Ayan, oh, Igorot Stone Kingdom. Yan. So, i-ano natin. Dito tayo sa ano kasi Mahal pag mag-iwan ng sasakyan eh. Yan, yan. Tapos, yan oh, yung stone. Yan. Ang galing na pagka-formasyon nila ng bato. Hindi kaya matibag yan. Iba-iba ang kulay ng bato. Pero doon sa ano, parang castle siya. Dito banda, sa ano, dito. Kasi na, dyan, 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 banda dyan, oh. Parang castle na dyan. Yan, madami. Tapos may flag ng Pilipinas, oh. Yan, tapos may flag din ng sa mga ano ng simbolo ng Igorot siguro, ng mga ninuno natin. Ayan. So dito tayo, no, sa may Long Long Road ditong ano, kalsada dito tawag. Igorot Stone. Igorot Stone Kingdom. Ayan. So yun yung Igorot Stone Kingdom. Ayan. Dami mga tao dyan. Inantay natin si ano. Shout out pala kay ano, kay Darwin Serwin. Mga idol, mga kaplanters natin. Isang kaplanters natin dito sa Benguet, no, na si Darwin Serwin. I-ano nyo, i-follow nyo, i-subscribe nyo sa ano niya, FB at saka YT. Ayan. So dito tayo, ang ganda. La, dito pala sa taas may mga ano pala dyan, oh. May mga estatwa pala dyan, oh. Yan, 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 oh. Yan, mga ano ng pana, tapos ano, tapos meron din sa taas. Pinakataas. Siguro pag andyan ka sa ano niyan, talagang historical talaga yung ano pala dyan sa ano niyan. Yung sa sige. Oh, yan dyan na. Yan. Ay, inano na tayo ni Kuya. Mamaya, mamaya, mamaya. Okay mga idol. Yan po yung ano mga idol, no. Yung tawag nito, Stone Igorot. Yan, no? Yan. Dito tayo mga idol kay delikado tayo doon kanina. Na ano. Yan. Yan. Stone Igorot mga idol. Daming mga rebulto sa taas mga idol, oh. Ang lalaki, oh. Yan, yan, yan. Tapos ito pa isa. Sa baba. Madami pa sa baba. Yan. So hindi lang tayo pumunta doon dahil ano, bantay tayo dito. Walang paradahan eh.
Walang paradahan. Ayan o. Stone Igorot Stone Kingdom pala yan. Igorot Stone Kingdom ang tawag. Yan. Oh. Dami. Daming mga bato yan. Kababato na yan. Pinapile na yung bato. Sa kabila kasi parang may ano doon, no, castle. Yan, oh, nakita niyo yung mga tulis-tulis dyan sa taas. Yan oh. Yan, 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 yan sa taas. Yan yung mga tulis-tulis. Doon pa. Ah, grabe. Ang sipag na ganun yan. Lagay. Idol, dito tayo sa Igorot Stone Kingdom, no? Ayan, oh. Ayan. So, makita nyo dito, mga idol, na nasa ano tayo, mga idol, nasa tuktok tayo ng bundok. Ayan. Sa katuktukan tayo ng bundok. Bundok Sialala. Mamaya pababa tayo, dol, para makita talaga natin yung ano, dol. Yan. Yan ah. Ah. Ala. Sus. Grabe, dol. Bangin, bangin. Delikado mahulog tayo. Yan oh. Grabe. Nasa grabe. Ah, mahulog ka niyan. Hindi lang bali-bali yung bangin pa, bangin din yan, oh. Delikado itong pinantungan ko dito sa gilid ng kalsada. So ingat tayo, ingat, ingat, ingat tayo. Ayan yung mga namamanata sa kaban ng bayan natin, mga idol, oh. Yan. Ito tayo sa Igorot Stone Kingdom. Ayan oh. Ayan. Ayan. Tapos yan, pine tree yan oh, pine tree. Yan oh, pine tree. Ah, ang ganda. Woo! Ito ay Baguio. Wow, Baguio. Baguio storm. Yun. Grabe. Ganda.
Ayan yung mga ano natin. Basahin kaya natin yung mga nandyan. Oh, lamig. Sa Igorot Stone Kingdom. Kay ganda. Papasukan tayo ng di ingunato ani niya atis natin. Ayan na tayo, oh, dito na tayo. Ito Baguio. Wow, Baguio. Yan sabi ni Chukiko. Yan sabi ni Chukiko. Ayan oh. So daming mga ano no, mga house.
Daming pine.
Ayan, dito tayo. Ayan. So, we will see the look. Dito pa tayo sa up, papunta tayo sa down. Ayan, so makikita natin dito. We will see the look ha. Makikita natin. Ayan. Ayan na, malapit na. So sa lahat po ng mga viewers natin dyan ha, na gustong <laughs> tumikim ng strawberry, <laughs> ito lang po ang daan, no? May kanto dyan, tapos may kanto dito. Yan, hindi natin alam kung anong pangalan ng kanto na yan. Basta tandaan niyo ito. Mauna tayo nitong ano, ang bagal man magliko. Mauna kami, <laughs> kuya, dahil nagmamadali kami. Ayan na. So, makikita natin dito. Yan. Up, off muna natin. Pang ano yan, tapang ganda. Tingin mo tayo dito. Strawberry. Yan.
Ibig sabihin, lagyan kita.
Yung strawberry.
Strawberry. Ayan, 50. 50 yung sa ganyan.
O yan, 50, may 100 tayo dito. O yan, pili kayo.
Ito, ano, tiga.
Yan yung matatami.
Ang dami, 100 oh. 100. 100 lang. Strawberry.
Ito yung sa'yo, ma'am. Dalawa lang po.
Yan, 50. 50. Sa strawberry. Yan na, strawberry farm oh. Strawberry farm. Yan oh. Paano na lang kung wala yung mga farmer, walang strawberry. Tawa-tawa si Inday oh. <laughs> Tawa-tawa. Ayan. Merong babala dito. Important notice. Tourist visitors and general public are informed that under Municipal Ordinance Number 31 of 2020, the Municipal of the La Trinidad shall collect the tourist environmental fee of 20 pesos per tourist, the purpose of which will redund to improve our sustainable. Tay, nalamig ka? Lamig ko may jacket. Ayan. Bawal. Ayan oh. Strawberry farm. Diba? No. Dito. Ayan.
Yes, sir. Ano hanap po pang pasalubong dito na?
Ito ay 100 no?
Opo.
100, dami. Tapos ito ay 50.
Yes po.
Dami. Tapos may mga wine pa no? Ano yung mga wine mo?
Strawberry, blueberry, bugnay, and mangosteen.
Oh. Tama na.
Yung pricing natin depende sa percentage ng alcohol ng wine, sir, ha?
Ah, magdepende pala sa percentage. Yeah, ano yan? Strawberry.
Opo.
Tapos, ano, iguruta.
Megaro.
Tapos, blueberry, mangosteen, at saka strawberry.
Mangosteen. So, bugnay.
Bugnay pala, bugnay. Ayos. Na. Ayan.
Ito.
Gagandang ano.
Sa klase ko, gawa-gawa lang.
Daming mga paninda. Yan. Mura lang ang mga paninda dito. Dami. Ayun, daming mga paninda. Sawa ka kung anong gusto mo. Dito may mga jam, strawberry picking, food and drinking, no plastic paper, entrance. Ayun, mga strawberry jam, mga strawberry. Dito tayo. Pasok tayo, pasok. Diyan. Oh. Yun. Sir, kaway sir. <laughs> Dito makikita natin ng B. Ito yung nanguna dito sa ano, itong BSU at T at B IC Farm Directory, Sweet Carly Road. Yan. San Andreas Alley, Summer Princess Road, Winter Down Road. Yan sila, mga ano dyan, mga Laurel Farm, York Sky Garden, Tails Garden, Farm Garden, France Garden. Ganda. So, dito no. So, makita natin yung yan, yung strawberry. Yan ang strawberry oh. Yan, yan. Yan strawberry. So, ang process pala nila dito sa strawberry ay organic, no? Organic. Organic planting sila dito. Tapos, sa baba ay litos. Litos sa baba, organic din. Organic ang litos sa baba. Yan. Te, ano itong nasa ibabaw, te?
Romaine po.
Romaine? Ah, litos din siya, no?
Opo, yung maliliit.
Ay, maliliit. Pero itong
Yung malalaki na yan, romaine po.
Ah, romaine siya. Tapos yung nasa ilalim, te, ano yan?
Broccoli.
Ah, broccoli. Pero mataas na, te, no?
Wala pang bunga.
Ayan si ate. Te, kaya te.
Hindi kayo magpipiking, sir?
Ha?
Hindi kayo magpipiking?
Hindi ko alam. Dun sa sinamahan ko.
Mamasyal, sir.
Yan. Saan makabili ng ano niya, te? Ng seedling?
Baka doon.
May seedling silang binta?
Opo, siguro doon sa farmers. Wala kami dito.
Oh.
Naitanim na lahat.
Ah, anong sinisidling niyo niyan, te? Yung sa buto o doon sa ano?
Hindi, yung runners niya.
Yung,
Yung anak niya.
Dami. Ah. Anong variety ng litos ito, te?
Opo, maliit pa.
Anong variety?
Hindi ko alam pangalan ng mga green eyes. Dalawang klase lang sila.
Ah, ang ganda. Sige, te.
Opo.
So, makita natin dito. Yun. Mga strawberry yan. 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 Sila doon. Hindi pwede makapag-picture dyan, Tino. Sa loob. Picture lang.
Sandali lang ah.
Oh, sandali lang.
Kasi baka isundan.
Oo. Ako lang, ti. Ako lang, ti. Yan, oh. Ganyan siya. Yan, strawberry. Ayan. Strawberry. Ayan. Ayan, lawak yan doon. Diyan. Te.
Opo, walang ano man.
Ah, dito tayo sa strawberry farm. Diyan. So, marami talaga. Halo-halo yung tanim nila dito, no? Halo-halo. Yan. May mga strawberry sila sa baba. Meron din silang strawberry sa nakahangin. Ito, nasa baba. Yan. Yan na. Ayun. Ah, mga nagtatrabaho. Yan. Oh. Yan. Strawberry farm. Ayun. Tapos may kamatis pa. Oh. Ay, cherry tomato. Cherry tomato. Ganda ng cherry tomato. Oh. Yan oh. Cherry tomato siya. Yun. Ganda. Cherry tomato yung ibabaw. Yan. Malayo na tayo. Yan ah. Ah, dito tayo. Tapos, ay namulaklak na yung mga anong tanim yan, yung tawag nito, yung leek na siya?
Yes, sir.
Namulaklak na, no?
Oo, sir.
Ah, pinapabunga sadya yan? Hindi.
Hindi, sir.
Ah, namunga lang talaga siya. Itong ano na to? Ito siya, ano ito? Thymes? Hindi. Ito?
Rosemary, sir.
Ah, rosemary, no?
Yes, sir.
Yun, oh. Yan, strawberry. Yan. Dito. Madami, hindi lang strawberry.
Farm name niya sa
Ah, ito. Rowena's Garden. Ayan, Rowena's Garden. Ah, sa ikaw si Rowena. Ah, sige, sige. Yan, Lol. Kita natin dito yung ano, butchoy. Ang ganda ng pagtanim nila dito. Yan. Ganda. Lawak, oh. Lawak. <clears throat> Yun. Lawak. Picking sila doon. Lawak nito. Iba't ibang tanim nandito. Yan. Strawberry.